Patay na tayo, yun. Laki. Ah, laki na naman. Yan, dali na, dali na. Yan. Laki pati na. Oh. Pakitasan, tasasan. Ay, yan. Laki. Yan, ito na po yung nahuli namin. Yan. Dandahan. Ah, dami. Yan, good evening guys. So, sa mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ang oras po natin ngayon ay alas 10:30 ng gabi. Yan. So, kasama natin si Aaron, ang malupit din kumapa ng hipon. So, ang maghuli ng hipon. So, andito po kami sa isang sapa ngayon na liblib na lugar. So, dahil walang pasok siya bukas, so kasama natin siya sa paghuhuli ng hipon. Yan. Sana swertehin kami sa paghuhuli ng hipon ngayong gabi. Yan, so mga idol, abang-abang lang po sa aming paghuhuli ng hipon. Hindi po tayo gumagamit ng pana dahil kamay lamang po. Kinakapalang po natin, kapa po ang tawag sa amin o gamit ang kamay. Ito lang, dakma. Yan. Sana marami naming mahuli ngayong gabi. Yan, abang-abang lamang po at kami po ay mag-start na na Aaron. Ito. Yan guys, so nakakita na ulit tayo. Yan oh. Sana mahuli natin. Yan, buhay na mano. Yan, medyo malaki na. Yan, malaki na mga idol oh. Bali tayo muna yung kakapa. Yan, unang huli. Pwede na, medyo malaki. Yan mga idol, hipon na naman po ito. Sa gilid lang. Tulog na siya. Yan, huli. Isang hipon na naman po ang nahuli natin. Meron dyan? Yan, nandyan na po si Aaron sa bandang ibaba. May hipon? Pumpugo na. Ah.
Udah.
Oh. Grabe, ang laki na sa gilid. Ah. Ang laki.
Ang laki oh. Oh. Ang laki. Ang laki nito na sa mababaw lang. Nanginginain. Ang laki na naman oh. Grabe. Ang laki. Huli na naman. Pero pa. Ayan, ayan. Ang laki niya no. Huli. Ang babaw ng tayo no. Ang laki patingin. Pakita din eh. Ayan, malaki na naman. Mababaw ng pwesto. Ang liit kasi ng tubig mga idol oh. Bali si Aaron muna yung kumakapa para hindi siya antukin. Daming katang oh.
Tayo.
Sana ka malaki. Oo nga ni oh.
Nangangainan?
Huli. Ah. Laki oh. Oh, nahuli mo? Are, ang laki oh.
Ayun na. Huli. Dalawang apple.
Ang laki.
Dalawa. Tapos na sa Ronald.
Huli. Nahuli mo? Huli. Ayan, ayan, sa gilid na oh. Yan. Yan, huli ano. Ah, sige, lagyan na.
Yung isa pa siya nun.
Yan, oh, malaki oh. Dalawa. Unahin ko yung malaki. Ito muna. Ay, nakawala.
Ibo.
Yun, huli. Oh. Ay!
<laughs>
Nasaan na? Yun, huli pa rin. Yung isa pa. Ay! Yun oh. Ito. Kuha, kuha. Yan. <clears throat>
Tagal pa tayo.
Ang laki oh. Huwag ka pa, busy na. Kapa na.
Ito na.
Ayan na. Patay.
Oh, laki.
Ang laki.
Ah, kapakawala.
Ang laki nun ano.
Oh.
Ito. Ay! Yeah. Huli.
Ginagawa ni Papa, ang lalaki.
Nasaan?
Natuloy.
Nasaan?
Nakabog.
Ayan, mayroon dyan.
Ang laki.
Nasaan?
Noon din nahulong kanina.
Nasaan? Saan pumasok?
Doon sa buto.
Hindi mo dinukot. Oh. Di tayo?
Ay, laki mo.
Ha? Oh. Laki oh.
Ay, ito. Look. Laki. Laki.
Oo. Huli?
Huli.
Ito ito. Ah, ayan oh. Huli. Sige. Di.
Laki niya.
Yeah.
Iba, iba yan. Oh, laki niyan.
Iba yan, iba?
Oo, laki oh. Sabi na oh.
Kuha na. Ayun nga ni. Ay, nakawala ka. Sige. Lagyan na.
Iba pa na.
Oo.
Nakita ko lamang, may kita hito.
Ang lalaki ng hito dito, ano? Oo.
Paano nalaman kita?
Hindi na. Hayain na muna yan. Sa next time na lang tayo maghuli hito. Ayan pa, hipon pa, oh.
Ulo.
Ay.
Ang ganyan.
Lawit, oh. May malaki doon sa ilaya. Ay.
Mahuli.
Walang huli dito.
Oh. Ayan pa oh. Ayan oh. Ang laki oh.
Ano?
Ayan oh.
Ano?
Ay ito, ang laki.
Ano?
Ayan oh.
Tara.
Ayan na, doon pa rin. Ayan. Huli.
Wala pa rin sipit.
Nasaan na, doon pa rin. Nandun, ayun oh.
Yan.
Ayan oh.
Yan.
Ayos, ay bagin.
Sorry. Tagal sipit mo.
Ako na, ako na. Yan, huli. Walang takas.
Pataas tayo.
Oo, nandito ang malalaki. Nare, laki oh. Ay. Nandun na. Nakawala pa. Yan, huli ka rin. Ang laki.
Ang laki.
Ayan pa oh. Yan mga idol, ang laki. Nakahuli ka yan? Mari pa oh.
Kabila ulit. Saan pa?
Nandito, meron pa dito yun. Nawala. Oh.
Ang laki.
Nawala isa.
Ang ganda oh. Walang.
Tulog na oh.
Ha?
Tulog na. Oh.
Ba? Matulog. Biyaw. Nabitaw ka rin.
Ayun, may malaki oh. Yung laki. Tayo yun oh. Ang laki.
On.
Yan oh, laki niyan oh. Meron pa din doon sa Banay Laya oh. Yan, balihin mo na yan. Oh, laki. Ay, laki niya pakitan din eh. Oh. Laki. Ang sila.
Oh.
Oh, ito pa isa ay.
Tulog na ano, Papa?
Narito ay.
Papa, tulog na ano?
Ayun oh.
Papa, tulog na ano?
Oh, tulog na.
Ay, tulog ay.
Ang laki na rin oh.
Kailangan na ba ito?
Tulog na oh.
Ha?
Tulog ang laki.
Nasaan?
Ang laki oh.
Oh, gising na. Gising, Papa, no?
Kapite, kapite sa may ulo. Kapite mo na. Tanggal. Yan, dyan. Oh, yan. Sildan. Ang laki yan oh.
Laki oh. Patay na tayo, yun, yun, yun. Laki. Ah, laki na naman. Laki. Papa. Oh.
Oh.
Yeah. Laki. Ang dami ano.
Tapos baka mayroon na malaki.
Natin dyan. Ayun oh, malaki oh. Yun, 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 yun.
Dalawa.
Tumalon, dalawa. Ayun, bilisi, bilisi. Kapa na dyan. Nasaan na?
Ano? Huli.
Huli. Oh, ako na, pakita na din eh. Ayun na.
Nasaan yung pusa rin?
Mamaya, mamaya. Meron pa dito oh. Wala din yun, ito. Nawala. Nawala.
Pusa ano? Doon pa natin nakikita pusa. Natin.
Huli oh.
Ah.
Laki. Meron din. Oh. Ay, ito, ito, ito. Meron pa din din oh.
Huli ba din, oh.
Huli.
Ah. Ah.
Yan guys, so pauwi na kami. May pusa oh. <laughs> Ang cute ng pusa oh. Kay nino kaya yan?
Ito ko din.
Lumalapit sa amin. Yan, pakita mo yung huli natin. Pauwi na tayo. Ayan oh, ang dami oh. Ang dami oh. Ayan, ang dami huli ni Hunter Aaron oh. Tayo dalawa dyan oh. Yan, uwi na tayo. Yan na.
Manilo pa tayo.
Ah, uwi na tayo. Ay, pusa, ang cute oh. Ah, sige, lakad na.
Ang sikla, baka mo.
Yan, mamaya na lang po mga idol. So, papakita ko sa inyo ng maayos yung marami na naman nating huli.
Asan ito?
Yan, sunod-sunod na jackpot po tayo. Yan, abang-abang na lang po pagdating. Yan guys, so kararating lang po natin. Ang oras po natin ay alas 3 na po ng umaga. Yan, so papakita po natin yung mga huli natin. Tatak na ni Aaron yung mga nahuli natin hipon. Siguro mga 2 kilo to. Bebenta na rin natin yun bukas na umaga. 300 ang kilo. Tapos mga 2 kilos yun, siguro mga 600 na rin yung kabayaran. Pera na din, pambaon na rin ng mga bata.
Yan. So tapusin nyo yung video natin para makita ninyo yung kung gaano karami yung huli natin. Tapos may shoutout din po tayo. Yan. Sa mga gusto pong magpa-shoutout ay di mag-comment na lang po kayo sa ating comment section. Yan, abang-abang po at papakita ko sa inyo yung ating mga nahuli lahat kung gaano kadami. Yan, salamat sa biyaya. Yan, ito na po yung nahuli namin. Yan. Gandahan. Ay, kadami. Yan, ang dami po na nahuli namin ni Aaron. Yan, oh. Ang dami.
Katango na ipit.
Ayan siya.
Ayun.
Yan, so maraming salamat po sa biyaya at nakahuli na naman po kami ni Aaron. Yan, oh. Yan. Yan guys, so shoutout po muna tayo. Yan, unang-una po, shoutout po kay Ma'am Bernalyn Aguilar at Noisky Amahido at Adel Babatio. Yan, shoutout po sa inyo. At shoutout din po sa aking misis na si Angelica Perhis Rocha. Yan, shoutout sa iyo. Yan, shoutout po sa aking asawa. At shoutout din po sa Perhis family at shoutout din po sa Rocha family. At shoutout din po sa ating mga kaibigan, mga vlogger. Yan, shoutout po. Shoutout po kay Capriden. Shoutout po kay Betram TV. Shoutout po kay Kapitana Binosa. Shoutout po kay Lokasi. Yan, shoutout. Shoutout po kay Kailog TV. Shoutout po kay Yong the Hunter. Shoutout din po kay Kapising. Yan, shoutout din po kay Jun Pising TV. At shoutout din po kay Jun TV Vlog. At shoutout din po sa magkapatid na sina Rapis Per Fishing at Reynan Fishing Adventure. Shoutout sa inyo mga idol. Yan, pasensya na kung ngayon lang po tayo nakapag video ng ulit. Matagal-tagal din po tayo hindi rin nakabisita sa mga ating mga kaibigan. Yan. So shoutout po sa inyo at shoutout din po sa lahat-lahat ng mga viewers, silent viewers at sa mga subscriber. Yan, shoutout po sa inyo. <clears throat> At sa mga gusto po palang magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa ating comment section at para ma-shoutout po natin kayo sa susunod nating mga video. Yan, so maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.